So magandang araw mga kaibigan. Meron lang tayong ayusin. Nagluloko ang RPM. So kung tignan nyo po ang RPM, nagmamalfunction, akyat baba. Ano, pumapalo sa 7, bumabagsak at bumabalik sa 900 RPM. At kinabitan natin ng scan tool, wala naman pong problema sa PCM, walang fault na naka-stored. So check natin ang spark plug mga kaibigan. Bunutin natin ang spark plug ng cylinder number 1 at tignan natin kung ano ang kondisyon nito. Baka palitin na itong spark plug na ito. So inalis ko na yung coil at spark plug, alisin na ang cylinder number 1. So ayan, luma na talaga yung spark plug. Kung obserbahan nyo, oh, yun, oh. Malaki na yung gap sa nozzle tip niya, oh. Pati dito sa body niya, oh. Namula na rin. So luma na ang spark plug. Bago natin palitan ang spark plug, tignan natin ang throttle body.
So tanggalin muna natin yung intake. Linisin natin yung throttle body.
So nabunot na po ang intake air duct. Check natin ang throttle body kung talagang marumi na siya. Ay, ayun po. Nangingitim po doon sa may throttle body. So maraming carbon yan. Kailangan natin linisin. Gamitan natin ng throttle body cleaner mga kaibigan. Bugahan lang natin yung buong throttle valve at punasan natin ng tissue lang ang gamitin natin para hindi mahimulmul yung tissue. So tignan niyo po. Ayan o, sobrang itim. Yan yung natanggal natin sa throttle body. At malinis na po ang throttle valve. So ibalik na natin yung air duct. Kabit na rin natin yung sa vacuum hose. So bago magpalit ng spark plug, i-start po muna natin mga kaibigan ng kahit mga 5 minutes hanggang 10 minutes para yung dumi na nilinis natin mapupunta sa lumang spark plug. So kapag pinalitan natin yung spark plug, yung luma, nandun yung dumi na mga carbon. So para pagkabit natin ng bagong spark plug, walang kadumi-dumi.
So, bunutin na yung mga coil mula cylinder 1, cylinder 2, cylinder 3 at cylinder 4. At saka natin bunutin yung spark plug. Coil number 1, tanggal na. Coil number 2, coil number 3, at ang coil number 4. At ngayon, alisin na natin yung spark plug. Spark plug cylinder number 1, number 2, number 3, number 4. So, lahat ng spark plug, ayan o, naninilaw na. So, oras na palitan ang mga spark plug since 40,000 na rin ang tinakbo. At ito ang ating pamalit bago. So, ikabit na natin ang mga bagong spark plug. Number 1, sunod cylinder number 2, cylinder number 3, at cylinder number 4. So, siguraduhin lang natin na mahigpit ang mga spark plug na pagkakabit. At ngayon, ikabit na natin ang mga coil. Pagkatapos natin ikabit ang coil, pwede na tayong mag-start. Paandarin natin yung makina. At tignan natin yung RPM kung nagloloko pa ba. By the way, tignan natin yung air cleaner.
At inspeksyonin na rin natin yung air cleaner. Baka marumi. Mukhang bago pa. So, malinis pa ang air cleaner. So, okay pa ito. Ikakabit pa natin ulit. So, okay na. Malinis na ang air cleaner.
So, start na po natin mga kaibigan. Tignan natin yung RPM kung may nag-improve ba. Start.
So observe natin yung RPM, yung minor. So okay na po, nasa 900 na yung RPM. 900 or 800. So hindi na siya masyadong nagluloko. Dati, yung una nasa 700, bumababa. So okay na po ang RPM. So okay na po ang RPM mga kaibigan. Ang ginawa lang natin is binasahan natin kung may fault code sa engine at wala naman siyang fault code. At yung tinignan natin yung mga spark plug, luma na ang mga spark plug, malaki na ang gap. At pati sa throttle body, nakita natin na marumi ang throttle body. Nilinis lang po natin, ginamitan natin ng throttle body cleaner. At nasolve na po ang problema. So sana nakatulong po sa inyo ang video na ito mga kaibigan. Makisuyo sa pag-subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.